So ang talakayan natin para sa araw na ito ay ang Ibong Adarna sa Kaharian ng Berbanya. Maipapakilala ko na ngayon sa inyo kung ano nga ba o sino nga ba ang mga tauhan sa Ibong Adarna ang ating tatalakayin. Ang layunin natin para sa araw na ito, maipakilala ang mga tauhan sa Kaharian ng Berbanya, matukoy ang sanhi ng sakit ng hari, mapagyaman ang obra maestrang Ibong Adarna. Para sa ating unang bahagi, mayroon ako ditong laging sinasabi sa mga estudyante ko na kailangan nating malaman ng una hanggang sa ika-anim na bahagi o ika-anim na saknong ng Ibong Adarna. O Birheng kaibig-ibig, ina naming nasa langit, linawagin niya ring isip nang sa layo'y di malihis. Dito humihingi na siya o sino tinutukoy natin dito? Ang tinutukoy natin dito ay ang manunulat o ang magsisilbing tagapagkwento sa ating uh, obra maestra. Ako'y isang hamak lamang, taong lupa ang katawan, mahina ang kaisipan, at maulap ang pananaw. Hindi niya, sinasabi niya dito, hindi siya perpekto, kaya nga humingi siya ng gabay sa ating Birheng Maria. Malimit makagawa ng hakbang na pasaliwa, ang tumpak kong ninanasa, kung mawari ay pahidwa. Dahil nga sabi ko nga sa inyo, di ba kanina, hindi siya perpekto. Kaya naman, sa pagka, sa kakatahin niyang buhay o kanyang, kanyang bibigang buhay na kwento, kailangan siyang mabigyan ng gabay para lalong mapaganda at mapaayos o ma-deliver ng maayos ang kwento. Labis yaring pangangamba nang lumayag na mag-isa. Baka kung mapalaot na, ang mamangkay di makaya. Kaya inang matangkakal, ako'y iyong patnubayan nang mawasto sa pagbanghay nitong kakathaing buhay. At sa tanang nariritong nalilimping maginoo, kahilingay dinggin ninyo, buhay na aawitin ko. Mapapansin natin sa una hanggang sa ika-anim na saknong ay humihingi ang manunulat ng gabay para hindi maligaw o hindi magkaroon ng problema o walang magkaroon ng problema sa kanyang kakatihing buhay. Bakit? Napakahalaga ng, ng magabayan ka ng tama. Napakahalaga ng mabigyan ka ng gabay at tamang uh, tamang instruction sa pagbuo o paggawa ng mga ganito. Kasi batay sa aking mga, sa aking naging karanasan, kailangan mong kailangan mong basahin at basahin at basahin pa ulit-ulit para hindi magkaroon ng problema. Kailangan nating kailangan nating uh, ipabasa sa iba, kailangan i-check ng iba para hindi la, hindi magkaroon ng problema ang gagawin natin kasi tayo hindi naman tayo perpekto. Hindi naman tayo Hindi naman tayo gano'ng kaperpekto para makagawa ng per, uh, maganda at napaka-perfect na gawa. Parang ganyan din ang manunulat. Sinasabi niya lang dito na tao siya at maaari siyang magkamali. Kaya humihingi siya ng gabay sa pagsulat. Para sa ating talasalitaan, ang kahulugan ng pahidwa, ito ay baliktad, mali, baluktot o sa paraang magkasalungat. Matangkakal, matuloy matulungin. Pero sa mga na-search ko na iba, sabi dito ay paggabay ng isang ina. Patnubayan, maghatid, ihatid, magtaguyod, itaguyod, pumatnugot. Pagbabanghay, tumutukoy sa pagkakabuo ng mga pangyayari. Kapag sinabi natin pagbabanghay, kung paano ang pagkakasunod-sunod ng kwento. At syempre, ang kahulihan ng talasalitaan natin ay kakatain ang gawa, gagawin, lilikhain, ang bubuin, bubuin, ang iimbentuhin at ang susulatin. Pagpapakilala ng mga tauhan sa kaharian ng Berbanya. Una na dito ay si Don Fernando o si Haring Fernando. Ang hari ng Berbanya, mayroong tatlong anak. Ito ay sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Asawa rin siya ni Reyna Valeriana. Nagkaroon ng sakit na ang tanging lunas ay ang awit ng Ibong Adarna. Kasunod naman dito ay si Reyna Valeriana, ang reyna ng Berbanya. May tatlong anak tulad ni Don Juan dahil sila ay mag-asawa, si Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Siya ay asawa ni Haring Fernando. Sa kwentong ito o sa obra maestrang ito ay pinapakilala si Reyna Valeriana bilang isang mapagmahal na ina. Kasunod, ang panganay sa magkakapatid ay si Don Pedro. Ang, tu- ang unang maglalakbay upang mahanap ang lunas sa sakit ng hari. Siya din ay gagawa ng kataksilan kay Don Juan dahil sa inggit. Eto sa, bilang isang tao, normal lang sa atin na magkaroon ng inggit. Pero sana hindi tayo humantong sa gagawa tayo ng masama para mahigitan natin yung ginawa ng isang tao sa masamang paraan. Kaya dapat lagi tayong, lagi nating isipin na gabayan tayo ng Panginoon, humingi tayo ng tulong sa ating magulang, kausapin natin magulang para hindi tayo makagawa ng masama. Para lahat ng gagawin natin, kung may, meron naman eh, ba't ako dati nainggit ako. Ang ginawa ko, nag-aral ako. Dati nainggit ako sa may mga bagay sila na wala ako. Nag-aral ako para sa, sabi ko, sa sarili ko, sa sarili ko noon ay kapag nag-aral ako, mabibili ko yan. Kapag nag-aral ako, makukuha ko naman yan. May mga positibo at negatibong inggit ang, ang dulot ng inggit. Kasunod ay si Don Diego, ang ikalawang anak. Dito sa kwento na to, makikita natin na si Don Diego ay sunod-sunuran kay Don Pedro sa panganay na anak. Ang ikalawang maglalakbay upang mahanap ang lunas sa sakit ng hari. Inutusan na hanapin ang nakakadang, nakakatandang kapatid na si Don Pedro dahil nga hindi na nakabalik.
At ang bunso ay si Don Juan, ang bunso sa magkakapatid, lubos na maunawain at mapagmahal na anak, huling maglalakbay upang mahanap ang lunas sa sakit ng hari para mahanap ang mga kapatid na naglakbay. Si Don Juan ay makikita natin ang mapagmahal na anak at kapatid. Dahil makita natin sa kwento niya sa darating na mga araw na napakabait naman ni Don Juan. Meron pa kayang ganong kapatid, di ba? Sa alam ko meron pa naman yan. At syempre, ang mediko ang makakatalos sa sakit ng hari. Kapag sinabi makakatalos, siya ang makapagbibigay, makakapagbibigay sagot kung ano ang magiging lunas sa sakit ng hari. Nandito na ngayon tayo sa online kwentuhan. Kapag sinabi natin online kwentuhan, ito ay ang pak- ito ay ang paksa na kung saan ang kukwento ko lang kung anong mga naging pangyari kasi bago tayo sa bago tayo bago tayo ngayon, bago tayo sa lahat ng bagay, lalo sa new normal. Ngayon ko lang naituro din naman ang Ibong Adarna sa paraang new normal. Kaya sabi ko nga magkakaroon tayo ng online kwentuhan. Imbis na basahin ko ito sa paraang patula o paawit, ikukwento ko na lang kung ano ang mga nalalaman ko sa abot ng aking mga kaya. Maaari lang kayo mag-comment kung may mga tanong kayo para maisagot ko sa ating mga talakayan. Handa na ba? Sa isang kahara- kaharian ng Berbanya ay masaya ang pamilya ni Haring Fernando at Reyna Valeriana dahil sa kanilang tatlong supling na si Don Diego, ay Don Pedro, Don Diego at si Don Juan. Pero isang araw, nanaginip si Haring Fernando. Sa labis na panaginip, ay nagkaroon siya ng sakit. Dahil sa panaginip niya ay mamamatay daw ang kanyang anak na si Don Juan. Malalaman natin sa kwento ngayon, sino nga kaya ang papatay o ang magtataksil kay Don Juan. Sa pagtalakay natin sa, sa kaharian ng Berbanya, malalaman natin ngayon kung ano nga bang gagawing paraan ng magkakapatid. Nagpahanap ngayon ng maraming mga mediko o mga maglu- maglulunas sa sakit ng hari. Pero ni isa sa mga nahanap nila ay walang nakapagsabi kung ano ang naging sakit ng hari. Hanggang sa isang araw, may isang dumating na mediko. At nang tinignan niya si Haring Fernando, ay makita niya na ang sakit daw ni Don Fernando, ang tanging lunas nito ay ang awit ng Ibong Adarna na makikita sa bundok ng Tabor sa puno ng Piedras Platas. Ngayon, anong gagawin ngayon ng mga gagawin ngayon ng magkakapatid? Inut- ang unang naglakbay ay si Don si Don Pedro. Ano kaya magiging ano kaya magiging kwento o daloy ng kanyang takbo sa kanyang paglalakbay? Malalaman natin next week yan. Maraming salamat!